Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Eddie Nel Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Kadalasan po kapag tayo'y nananalamin, ang tinitignan natin ay ang ating mukha. Pero na-check nyo na po ba ang inyong leeg kung mas malaki ba ito sa normal? Baka nakakaranas po kayo ng thyroid condition gaya ng naranasan ng ating panauhin na si Lola Auring, na minsan napansin niyang tila matambok ang leeg niya at may pakiramdam na parang balahibo raw na nakabara sa lalamunan. Panoorin po natin.
Ako po si Aurora Jose, seventy-one years old, nakatira ng Mandaluyong City. Madalas akong hingalin, madalas akong kabahan, pag-uubo ko na walang patid. Hirap na hirap akong huminga. Yung laway ko rin mismo parang doon ko na ikamamatay. Kaya may time na inaatake ako, di ako makatulog, nararamdaman ko may pulikat. Lumapit ako sa Mandaluyong City, nagpa-check up ako, laboratory, ultrasound, biopsy. Nakita yung labs na yon, sabi sa akin, kailangan ko daw operasyon na kasi ang sakit ko, may nakita silang bukol na hindi maganda. Kanser na yan, kailangan talaga operahan na yan. Kung ayaw mo, siguro ko, mayroon pa namang three years, baka lang, sabi niya.
Ayon sa American Thyroid Association, kailangang regular na nagpapacheck ng thyroid function pagdating sa edad na thirty-five years old at kada limang taon mula dito. Dahil sa panahong ito raw po karaniwang nagdi-develop ang thyroid disorders. Ang papillary thyroid carcinoma na naranasan ni Lola Auring ay ang pinakapangkaraniwang uri ng thyroid cancer. At operasyon po agad ang rekomendasyon ng mga dalubhasa sa ganitong uri ng kondisyon para maiwasan ang pagkalat ng cancer na kung saan tinatanggal po ang kabuuan ng thyroid gland o ang bahagi nitong apektado.
Paano gumaling ang bukol sa thyroid ni Lola Auring sa paraan ng Healing Galing? At ano ang mga dapat iwasan para hindi magkaroon ng ganitong karamdaman? Mamaya po ay pag-uusapan natin yan kasama ang ating panauhin sa Ang Galing. Sa ating healing katanungan, sasagutin po natin ang mga nagtatanong tungkol sa problema sa bukol sa thyroid. At makakasama nating muli si Kuya Benson sa Lakbay Kalusugan para magbahagi ng isang masarap na recipe ng sopas mula sa kanyang Finland kusina. Ang tamang pangangalaga sa thyroid at mga paraan para maiwasan ang thyroid conditions sa natural na paraan ang ibabahagi po natin ngayong umaga. Kaya't hayaan niyo pong samahan namin kayo dito lamang sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. May bukol po ako sa left thyroid. Pwede po ba akong uminom ng serpentina? Hanggang kailan po iinom ng Calcutab ang asawa kong may thyroid nodules?
Mga tanong tungkol sa problema sa thyroid ang sasagutin ni Doctor E. At isang masarap na hydrating sopas recipe ang ibabahagi ni Kuya Benson sa Lakbay Kalusugan sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing. Huwag pong magpaloko sa mga produktong walang pahintulot na gumagamit ng Healing Galing logo at video. Gamitin ang galing para tama ang healing. Kilatising mabuti ang produktong binibili. Bumili lamang ng original na Healing Galing product sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. I-text ang zero nine two one, four four five, zero three five five para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Huwag pong magpaloko.
Healing Galing.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa ating healing katanungan, sabi ni Mary Grace Estelio, magandang araw po, may bukol po ako sa left thyroid. Pwede po ba akong uminom ng serpentina? Thank you po. Mary Grace, kung alam mo na ang iba pang mga Healing Galing products at ang proper hydration, pwedeng-pwede mong isabay ang serpentina para maiwasan ang infection at inflammation sa affected area. Si Jim Bobis naman, sabi niya, Doktora, magandang umaga po. Lagi po akong nanonood sa inyo. Hanggang kailan po iinom ng Calcutab ang asawa kong may thyroid nodules? Hanggang one month po ba? Salamat po. Jim, depende sa severity ng condition. Check mo si Missus ha. Kasi kung mas malubha ang kondisyon niya, baka mas matagal ang gamutan. Pero sa holistic approach natin, sana naturuan ka kasama ang proper hydration sa diet, di ba? Ay uh, i-check mo, imo-monitor mo yung kalagayan ng kanyang nodules. Kung lumiliit hanggang mag-disappear, no? Para kumpletong-kumpletong magaling na siya. Tuloy-tuloy lang ang pag-inom ng Herbal Calcutab. Maraming salamat po sa inyong mga katanungan. Sana'y makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Kapag may karamdaman po tayo o kaya ay malamig ang panahon, napakasarap humigop ng mainit-init na sabaw, di po ba? Kaya't narito si Kuya Benson para magbahagi sa atin ng isang masarap na recipe ng sopas na madalas po nilang kinakain bilang comfort food sa Finland. Pero lalagyan daw po niya ito ng Pinoy twist. Aba, tingnan nga po natin. Happy healing morning, Kuya Benson! Padalan mo naman kami dito ng iluluto mo.
Buhay sa ibang bansa, paano kaya? Tunghayan sa Lakbay Kalusugan with Kuya Benson.
Happy Healing Morning po sa lahat. Happy Healing Morning po, Doc Ina ko po. Lumalamig na po ang panahon po ngayon at nagtataglagas na. Mabuhay! Gulat na naman po kayo, no? Ako po si Kuya Benson. Tuloy po kayo dito sa Lakbay Kalusugan. Nandito po ako ngayon sa bahay ng aking Finnish mother at magluluto po siya ng tradisyonal na Finnish soup na soppa. O, walang S. Yun po yung Finnish term sa sopas o sa soup. Nilagyan ko lang po ng S para may Filipino touch. O, di ba? Talaga namang kakaiba dahil tayong mga Pilipino ay ginagamit po natin ay elbow macaroni. Dito po hindi kakaiba. Tara, samahan po ninyo ako ang tradisyonal na Finnish soup dito po sa Finland. Ayan po mga kababayan, dito na po ako sa bahay po ng aking Finnish mother at magluluto na po kami ng sopas. Äiti, mitä me kokataan?
Suomalaista lihakeittoa.
Ang lulutuin daw po namin ay Finnish soup. Aloitetaan.
Aloitetaan.
Umpisa na po namin. Ang magluluto po ng traditional Finnish soup, syempre ang aking kinikilalang Finnish mother po dito sa Finland. Talaga namang napakasarap po na tinatanggap po kayo na parte po ng pamilya. I-prepare na po natin ang mga ingredients. Meron po tayong four hundred grams na patatas, two hundred grams na parsnips. Ang lasa po nito ay parang singkamas. Napakasarap po. Medyo mild po ang lasa compare sa singkamas. two hundred grams na carrots, one hundred grams na swede roots. Para po itong celery pero sobrang mild po ng lasa. Isang tasang sibuyas na puti kasi gusto po nila mas mild po yung lasa ng sibuyas compare po sa red onions. one hundred grams na leeks. Meron po tayong broth cubes, anim na piraso pong pamintang buo, dalawang dahon na tuyong laurel at dalawang kutsaritang asin. Mayroon po tayong fifty grams na parsley. Depende po sa inyo kung gaano karami ilalagay. Optional naman po ito. Ibig sabihin, hindi naman po kailangan maglagay po nito. At syempre, ang main ingredient, meron po tayong four hundred grams na beef chunks. Gagamit po tayo ng isang litrong tubig. Wala naman pong strict recommendation kung gaano karaming tubig. Umpisa na po natin magpakulo at lutuin po natin ng sopas. Pakuluin po muna natin ang beef chunks hanggang lumabas po yung mga impurities. Tanggalin po natin ito ng dahan-dahan. Ilagay na po natin ang pampalasa, asin, laurel at paminta. Isunod na po natin ang sibuyas na puti, ang leek, at syempre haluin po natin itong mabuti. Takpan at hintayin kumulo. Kapag gulo, ilagay na po natin ang swede roots, ang parsnip roots. Isunod na rin po natin ang carrots. Haluin po natin mabuti bago po natin isunod ang mga patatas. Haluin, takpan, at hintayin po natin lumambot lahat po ng root crops na ating nilagay. Malambot na po ang mga lamang ugat. Maglagay na po tayo ng parsley at takpan po natin para magbigay po ng extra flavor. O di po ba napakadali at napakabilis. Luto na po ang simple at napakasarap po na Finnish meat sopas. Kain na po tayo! Ayan po mga kababayan, luto na po ang sopas. Ah, di ba? Maistetan. Titikman na po namin.
Maistetaan. Kyllä.
Mm.
Maustepippuri.
Hindi masyadong maalat. Hindi po masyadong strong yung mga flavor. At kailangan po kumain ng rye bread.
Ruisleipä.
Ruisleipä. Sa autumn, pag nag-umpisa na ng taglamig, nagluluto po ang buong pamilya. Marami pong patatas, dadagdagan ng patatas, tapos sa malaki pong kaldero. Tapos serve po sa buong family. O, di ba? Kiitos paljon.
Tarpeen. Ole hyvä.
Sabi ko, kiitos paljon, maraming salamat, Oliva, welcome. Maraming salamat po sa inyong oras na ilaan sa Lakbay Kalusugan. Ako po si Kuya Benson mula po dito sa Finland. Maraming maraming salamat po.
Payo ni Doc, kailangan yan maopera para maalis yung bukol sa thyroid ko. Bukod dun sa bukol ko po, sabi ko, ano po ba yung laman niyan? Kanser, sabi niya. Ang gamutan niyan, walang ibang lunas kundi operasyon. Sabi ko naman, agad-agad, kayo po, hindi ba kayo natatakot sa sakit niyo? Sabi sa akin, pag nag-trigger niya yan, within three years, ganang ka na.
Mm.
Paano nakatulong ang natural na gamutan sa thyroid cancer ni Lola Auring? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healinggaling at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing Organic Soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan.
Ang magaling sa kalusugan, magaling ding kumilatis ng produkto. Dahil maraming nagpapanggap at maraming nanloloko. Bumili lamang ng original na Healing Galing products sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Maging magaling sa kalusugan. I-text ang zero nine two one, four four five, zero three five five para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Healing Galing.
Ang papillary thyroid carcinoma ay ang pinakapangkaraniwang uri ng thyroid cancer na ayon sa mga dalubhasa ay mataas ang antas ng paggaling kung ooperahin. Ang pangunahing sintomas nito ay ang pagkakaroon ng bukol o nodule sa thyroid gland na walang kasamang pananakit. Pero kapag lumaki ang bukol, maaaring maipit nito ang daluyan ng hangin o pagkain at mahirapang huminga o lumunok ang pasyente. Sa ilang kaso ng papillary thyroid carcinoma, dumaranas din ng pasyente ng pananakit ng bahagi ng leeg, bagang o tainga at pamamalat ng boses. Mas maraming babae ang nagkakaroon ng papillary thyroid carcinoma kaysa lalaki. Inuugnay ito sa estrogen hormones, sa exposure sa radiation, at sa genetic factors. Kung maoperahan man ang thyroid, maaari pa ring bumalik ang cancer sa lymph nodes ng leeg o sa ibang bahagi ng katawan kung hindi iingatan ang kalusugan.
Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way. Ang galing!
Kasama ko na po ngayon ang napakasipag na lola, si Lola Auring, na talaga namang idol na idol ng tatlo niyang mga apo na simula maliit pa hanggang ngayon, malalaki na po, eighteen na ang isa, di ba? Kasama pa rin po ang Lola Au. Happy Healing Morning, Lola Auring.
Happy healing po.
Naku, sa sobrang sipag niyo pala, nadali kayo ng papillary carcinoma.
Healing galing po. Opo.
Yun po ba ay naramdaman nyo agad o hindi ka agad? Parang binaliwala nyo?
Binaliwala ko muna po.
Kasi ang sipag-sipag mo daw, parang wala kang time magpakiramdaman ng sarili mo. Araw-araw na mamalengke, kasi gusto mo laging sariwa ang kakainin ng mga apo. Ito tatlong apo mong mahal na mahal, di ba?
Opo.
Tapos wala kang bodyguard pag namamalengke, bit-bit mo lagi, ikaw lang mag-isa.
Opo, doktora.
Ay, talaga naman. Tapos, nung maliliit pa ang mga apo, karga dito, karga doon.
Opo, doktora.
Ay, talaga naman. Umaamin naman ng todo <laughs> ang lolang masipag.
Siya po yung naging pinaka-nanay po namin kasi nawala po si mama. Tapos siya, siya yung nag-aalaga po sa amin simula nung bata pa po kami. Mag, nagluluto po para sa amin, naghahanda ng baon, tsaka papaalala po sa amin kung ano mga kailangan po namin gawin.
Ano yung simula nung naramdaman yung discomfort na akala nyo ordinaryo lang? Pakinggan nyo po ito kasi yung mga sintomas na hindi inaakala ni Lola Au ay naging papillary carcinoma na pala. So sa simula, parang nasasamid ka lang kamo.
Opo, doktora. Parang may balahibo siya sa loob ng lalamunan ko.
Bigla na lang, parang may balahibo.
Madalas.
Tapos, anong ginagawa mo?
Umiinom na lang ako ng tubig.
Nawawala naman siya.
Mawala naman.
Yun po yung nung simula eh. Tapos, palubha ng palubha. Biglang uubuhin ka na ng parang tuspirina, parang iniihit ka na sa pag-ubo.
Ganun po. Parang yung hangin, hinahanap ko.
Kasi pagka, pagka parang, parang tuspirina, parang hindi ka makasagap ng oxygen, di ba?
Para akong nalulunod. Hangin. Po.
So, ang hirap huminga.
Mahirap.
Ayun na. Pero balita ko, may history kayo ng goiter dati. Nagka-goiter na kayo dati.
Meron po, year two thousand.
Noong two thousand na yon, ginamot kayo sa ospital.
Ginamot ako sa, sa clinic ng isang buwang gamutan.
Oo. So, what, nawala na.
Nawala naman po.
Okay. Kasi noon pa pala kayo puwersado eh. Kaya yung bosyo po nagsisimula din sa puwersa ng pagtulak, paghatak, pagbubuhat.
Very aggravating po yun. Pag bumababa ang immune system, napupuwersa tayo, di ba? Minsan may tunog, mm, di ba?
Meron po.
Mm, gumaganon tayo.
Meron po.
So yun, hindi nyo iniinda na yung pala eh nakakaapekto na sa kalusugan. Nawala nga yung goiter, di ba?
Opo.
Kaso tuloy-tuloy pa rin yung puwersa na ginagawa nyo.
Ah.
Kasi nasanay ka na eh.
Opo, nagpa-check up ako nga yung nangyari sa akin na madalas na akong ubuhin, madalas mapagod.
Oo. Ayun, may kasama ng pagod.
Pagod, hingal.
Hingal na pag naglalakad.
Hingal, pulikat sa gabi, sa madaling araw.
Anong ginagawa nyo pag pinupulikat kayo?
Pinipikit ko na lang yung mata ko tapos mawawala din 'yan.
Alin po dyan, ang kanan o ang kaliwa?
Kanan dal.
Kung kaya nyo po na kontrolin, di, di nakaganon ang paa natin. Kung i-flex nyo po yun, titigil po, parang nagbe-break. Yung halimbawa, yung paa mo ay nakaganyan, gaganon nyo po. Yan. Matitigil po yung pag, pagsumpong. O kaya, tatayo kayo sa bed at itatapak nyo yung paa nyo na ganon. Kung ano yung paa na namumulikat, ganon po ang gagawin nyo, ha?
Opo.
Huwag nyo titiisin. Ganon nyo katagal na tiis yung sumpong na yon bago kayo talaga nagpa-check up na sa ospital.
Parang nararamdaman ko taon nga, eh.
Taon!
Opo, mayroon talagang ano, taon na inaano ko, itong matindi na. Okey lang yung paminsan-minsan, pero yung pumasok nga yung December, January, na sabi ko iba na 'to.
Mm.
Nahirapan siyang kumain, ah, sa kanyang paglunok, nahirapan siyang lumunok para bang may tumutubong bukol sa kanyang lalamunan. Yung una maliit pa lang yun, hindi niya muna pinapansin kasi maliit pa lang. Hanggang sa kakalaunan, lumalaki na yung bukol sa kanyang parte ng leeg niya dahil sa kanyang kaba, nagpa-check up muna siya.
So, nag-undergo kayo ng laboratory examination.
Hindi.
Tapos, binayopsy daw po itong bukol nyo na to.
Opo. Po. Pinayopsy.
Bumukol na kasi, no? At ano po ang findings?
Sabi sa findings sa papillary carcinoma.
O tapos, ano sabi ni Doc? Anong pinayo sa inyo?
Sa ang payo ni Doc, kailangan niyan maopera para maalis yung bukol sa thyroid ko.
Opo.
Tapos sabi ko naman, saan po ba nanggaling yun?
Oo.
Pakipaliwanag lang.
Okay.
Bukod dun sa bukol ko po, sabi ko, ano po ba yung laman niyan?
Sabi.
Kanser, sabi niya. Ang gamutan niyan, walang ibang lunas kundi operasyon. Sabi ko naman, agad-agad, ngayon pa lang ako magpapa-check up, ngayon din ako i, ano, operahan.
Ah. Mm. Ah.
Dok, wag naman, baka mayroon naman second opinion.
Sabi mo.
Kayo po, hindi ba kayo natatakot sa sakit nyo? Sabi sa akin, ah, high blood ka na, ah, asthmatic.
Mm.
Oo, Dok, sabi ko. Pag nag-trigger niya yan, within three years, ganang ka na. Sabi, oo, three years pa eh.
Ganun na.
Sabi ko,
<laughs> Sabi mo, Okay pa yan, <laughs> three years pa pala, sabi mo. Ano sabi ni Doc? Hindi ka kinurot.
Hindi naman po.
<laughs> Ano daw?
Sabi niya, may PhilHealth ka, dalhin mo na.
Ah.
Tapos nga nung nagpa-biopsy ako, doktora, hinahanapan niya ako ng bantay eh. Dahil ibabiopsy lang ako, kailangan ko daw bantay.
Oh.
Sabi ko, Dok, ang kasabihan kasi nila, pag may sakit ka, huwag mong bibihin ang sarili mo.
Huwag mong babyhin.
Kailangan, oo, huwag bibihin yung sarili ko.
<laughs> Okay. <laughs> Ah.
Kailangan tulungan ang sarili ko.
So, ayaw mo nang kasama sa biopsy?
Ako, oo, kaya ayaw. Oo po, kaya ko naman po yun eh.
Naman. After fifteen days, ayan na ang sinabi, papillary carcinoma.
Oo. Papapa, pinapunta nila ako dun sa ano.
Ah, ni-refer ka sa mag-o-opera naman.
Oo. Oo. Dun daw ako sa ano, T N T, T N T kasi truth ito eh.
Okay. Oh, ano daw po, in-schedule ba kayo for operation?
Inis-, in-schedule niya nga ako, kaso nga, unang-una, inisip ko, wala po akong sapat na kakayanan.
Mm-mm.
Ang problema sa akin, mahirap po na may sakit ako, walang magbabantay.
Mm-mm. Naku, ito na naman ang pagiging lola na naman ang umiral. Kawawa ang mga apo.
Opo.
Aba, eh, pero carcinoma na po ito, cancer na eh.
Oo. Kaya, nagsarili na lang ako.
Mm.
Sabi ko, sana mayroong, yun nga, naikwento sa akin nung renter ko na, opo, nalaman.
May nagre-rent sa inyo na nagkwento at nalaman na may papillary carcinoma ka.
Oo.
Okay.
Pinabas, pinakita ko, sabi ko, kailangan na daw akong operahin.
Ayun pala ang second opinion.
Ano, yun.
Pero ang renter mo ay hindi naman nurse, hindi naman doktor.
Hindi naman po siya, isa lang din siyang bumibili ng Healing Galing.
Lagi ko siya nakikitang naka-ano dito, ano yung nebulizer, yung hirap siya huminga. Kasi lumalaki na yung liig niya dito, tumataba. Sabi ko, mataba ka ba talaga? Sabi niya, hindi nga. Nakita ko sa December, may dalang envelope. Sabi ko, saan ka galing, Ate Au? Sabi niya, pa-check up. January, nakita ko na naman siya may envelope. Nagpapaano daw siya, nagpa-laboratory naman. Tapos February, nakita ko na naman siya, may dalang envelope. Sabi ko, ano na nangyari? Sabi niya, operahan daw ako. Sabi ko, hala. Sabi ko, ka ma-opera, punta tayo sa Healing Galing, sama ka. Sabi ko, gusto mo. Kasi sabi ko, matagal na ako dyan. Tapos sabi ko, manood ka sa T V, i-search mo, dami nagpapatotoo kay Doktora Calvario. Saka sabi ko, two thousand nine pa kami ng asawa ko. Nang ako, sabi ko, saka ilan na rin yung nayayaya ko doon. Wala pa naman akong dinadala doon na hindi gumaling.
Salamat po, naging angel pala para sa inyo. Sinamahan kayo sa Healing Galing Outlet sa Mandaluyong.
Opo, opo. Sa Mandaluyong. three thousand lang yung pera ko, tara na.
Niresetahan ka ng Herbal Calcutab kasi yun ang pantunaw natin sa bukol, di ba?
Opo.
I'm sure serpentina hindi mawawala, di ba?
Meron.
Yung tigsa sampung Herbal Calcutab, after meals, three times a day, trenta tabletas na yon sa isang araw mo. Ang serpentina, ten tablets din. Kasi carcinoma ka na eh, di ba?
Pantanggal ng inflammation at cancer condition, yung Serpentina tablet. Kaya ten tablets after meals, three times a day. Mahina po kasi ang herbal, kaya mataas ang dose natin para may resulta kaagad. Tapos, dahil may palpitation, may asthma, may cramping ang legs mo, may high blood pa, may B vitamins, yung herbal vitamins, B one, B six, B twelve, tigsa sampung tabletas na naman.
Oh. Opo.
Kasi kailangan mo one hundred milligrams. Yung ten tablets po ay one hundred milligrams yon. ten milligrams lang kasi ang isa na tableta.
Hmm.
So, para mawala yung palpitations, mag-i-improve ang circulation ninyo, after meals, three times a day din.
Tes
Pinag-massage ka ng Healing Galing Oil sa thyroid mo, di ba?
Hoy. Pero
Tapos, sinusundan ng pag-inom na mainit-init na herbal cleansing tea. Nagagawa niyo po ba yun ng three times a day? Aba, masipag naman.
Nagagawa ko po, sinisikap ko po.
Tapos, pinagamit kayo ng seaweed salt.
Ginagawa ininom.
Yan, kasi mabisa para sa may mga thyroid condition. Ang seaweed salt po ay ginagawa sa Healing Galing at kami lang po sa buong mundo ang may ganyan, no? Galing sa seaweeds na asin. Alright, kinumpute. Nagkasya ba ang three thousand pesos mo, Lola Au?
Hindi po, yung three thousand na dala ko, yung renter ko naman nag meron silang five hundred kaya kalahati lang muna.
Idinagdag.
Ben ano yun, eh, February twenty twenty-two tam oo, year bumalik ako kinumpleto ko for one week.
Ito nakaraan lang po yan. Ah. Ayun. Kasi, yung unang binili mo worth three thousand five, may improvement ka bang naramdaman?
Opo, meron. Yung sa pagtulog pa pala.
Ah, dati hindi kayo makatulog.
Oo, hindi ako makatulog.
Oh, so sumarap na ang tulog nyo sa sama-samang Healing Galing products na yon.
Oo, nakatulog na ako. Oo. Oo.
Tapos yung cramping, nawala na.
Nawala na din yung mga oo. Yung B P ko nagkaroon kasi nag one nag nag-aano doktora ako, eh, one forty ako, one fifty over ninety gano'n.
Ambi ah!
Pero mula nung nag-Healing Galing nga ako nung February hanggang ngayon, nami-maintain ko na yung one hundred thirty over seventy hindi na ako nag Kasi sa mga pagawaing bahay, nagagawa ko na.
Ah, alright. Dati may hingal ka kasi.
Oo, humihingal ako.
Tapos ano ba yung balita kung napunta ka ng Bicol at nakapamasyal ka na daw, na nakaakyat ka na ng one hundred fifty-five steps ng walang kahingal-hingal?
Yun na nga yung umuwi ako ng Bicol na tinanggap ko na sa sarili ko na magaling na ako dahil pumunta kami ng falls 'pag yung
Mm. Anong pangalan ng falls nating maganda sa Bicol?
parang Baira.
Ah, hindi pa ako nakarating doon. Si mama ko po ang Bicolana kasi eh.
Malina Malinaw yun, eh, Malinaw Falls.
Okay, so dumayo na kayo doon.
Dumayo kami doon. Ayun talagang inano ko sa sarili ko sasama ako ng Bicol dahil yung one hundred fifty-five na yun, na steps, inano ko yung sarili ko.
Na steps. Challenge mo.
O naka-survive.
Pag nakayanan ko to, magaling na ako.
<laughs> Oo.
Pero yung nainom niya na yung sa loob ng one week, pakiramdam niya medyo guminhawa. Pahid lang sa langis eh. Sabi niya, yun lang ginagawa niya na, pinapahidan niya ng langis na yung kanyang bukol na dating lumalaki, Sa bisa po ng Healing Galing, ah, unti-unti po siyang nawawala. Kaya yun po ang isa sa dahilan po ng pagbabago ng kanyang katawan.
Alin, mensahe ko lang po kay Lola, kay Lola Au, ano, sana lagi siyang maging malusog at sana makasama pa namin siya ng matagal.
Sa tingin ko dapat may natutunan ka eh dito sa karanasan mo na to sa pagiging sobrang maalaga at napakasipag na lola. Ano ang natutunan mo?
Sa karanasan kong ito sa mga tulad kong lola, unang-una, kung mahal niyo ang mga apo mo, ganun din pagmamahal mo sa sarili.
At ngayon po,
Kaya maging aral din yun sa akin na kahit hindi na pwede, ginagawa pa, kailangan talaga meron disiplina.
mm-hmm. Ayan, may disiplina sa sarili.
Kahit sa pagkain, disiplina sa pagkain, disiplina sa mga gawain din.
Okay, maraming salamat Lola Au, ha.
Maraming salamat, Dok.
Mga kapuso, mula po sa kwento ni Lola Auring, nakakatuwa pong malaman na sa pamamagitan ng natural na gamutan ay nalulunasan ang mga karamdamang sinasabing operasyon lamang ang solusyon. Mabuti na lamang po at nakilala ni Lola Auring ang Healing Galing at ngayon po ay determinado pang manatiling malakas at malusog sa mahabang panahon para po sa kanyang sarili at sa kanyang mga minamahal na mga apo. Antabayanan po ninyo ang uh, e-consulta para maipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa thyroid conditions mamaya kung meron pa po kayong karagdagang katanungan. Alas nuwebe po yan hanggang alas onse ngayon ding umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Alamin ang natural na gamutan para sa U T I. Healing Galing sa T V, alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing.